So ayan, good morning mga kawilder. Welcome po kayo muli sa aking YouTube channel. So ngayon mga kawilder, ang i-share ko naman sa inyo, ayun, yung kung paano takipan ang tulis ng sidecar sa likod. Okay. Kasi napakadelikado, kaya ating tatakipan to para design na rin yan mga kawilder. Yan, so bago yan mga kawilder, nais ko muli magpasalamat sa mga sulit kong sumusuporta sa ating YouTube channel. Yan. So maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kawilder. Sa mga nag-subscribe, yan, thank you, thank you. Sa mga bagong subscriber ko dyan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kawilder. Ayan, so ingat po kayo palagi and God bless sa inyong lahat mga kawilder. Ayan. So mga kawilder, ayan, so pa-support naman ang ating bagong Facebook page, ayan. So Par TV mga kawilder. So paki-follow, like and share na rin mga kawilder. Ayan. At saka mga kawilder, ito na ang ating gagawin ngayon mga kawilder, ano? So ayan, sa mga magpa-follow doon sa ating Par TV, ayan, maraming maraming salamat mga kawilder. Ayan, shout out sa inyong lahat mga kawilder. Ayan, so mga kawilder, ito, huwag na natin patagalin. Ayan. So samahan nyo na ako mga kawilder at ating gagawin na yung tulis ng ating ginagawang sidecar. Okay. So bali ito na yon mga kawilder. Ayan, napakatulis oh. Ayan. So tatakipan natin dito yan mga kawilder. Dalawa. Ayan. Yan. So ang mangyayari niyan mga kawilder, parang ito na yan. Ayan, ganyan. Ayan. So ganyan ang mangyayari niyan mga kawilder. Okay. So ngayon mga kawilder, mayroon na tayong ginupit dito, ano. Ayan, sakto lang dyan. Ayan. Tapos gagawaan pa natin ng pattern yan. Ito mga kawilder, pinakapatigas lang to sa ilalim. Ayan, patigas lang to dito. Ayan oh. Putol dito yan sa hangganan ng dulo. Tapos ganun din dito sa ilalim. Ayan. So pinakapatigas lang yan mga kawilder. At saka mayroon pa tayong gagawin dito talaga, pinakatakip na nakatupi. Ayan, ipakikita ko sa inyo mamaya mga kawilder. Ayan. Tapos mayroon pa yan dito mga kawilder. Ayan. Ayan, ganyan. So stay tuned lang mga kawilder at mamaya pupukusan natin sa camera, no? Pagka ito ay nai-spot na natin to. Ispat muna natin yan mga kawilder, kabilaan.
So ayan, ito mga kawilder yan, ginupit na natin yan, oh. Ayan yung pinakatakip. Ayan. So dito yan mga kawilder. So ayan mga kawilder, na-spot na natin to. Bali yung sunog na yan, bali wala yan mga kawilder kasi tatakipan natin yan. May takip pa yan. Ayan. So yan ang forma, oh. Okay. Ayan. Ayan. So stay tuned lang mga kawilder at dito naman takip ang ating gagawin. So yun po ay nakapabend para mas maganda. Para matago to, no, pinag-weldingan. Okay. So ayan mga kawilder, na tupi na natin yan, oh. Yan. Yan. So itatapal na natin ito doon. So yan mga kawilder, ganyan ang forma niyan para maganda. Ayan, ang pangit. Binabali lang to, ayan, oh.
So ayan mga kawilder, dito natin kinapit sa ilalim oh. Ayan, ito yung sa ilalim. Ayan, dyan natin kinapit. Pati dyan. Tapos ito naman yung sa ibabaw mga kawilder. Ayan, pansin nyo. Ayan. 'Di ba mayroon siyang pag ano, no? Ito. Ayan. Okay na mga kawilder. Kikinisin na lang yan, babaping na lang, okay na yan. Ayan oh. Oh, grind lang ang katapat niyan mga kawilder, walang butas yan. Ayan oh. Ayan, so okay na mga kawilder. Tapos na ang ating ginawang pagtatakip ng tulis. Okay. So ayan, maraming maraming salamat muli mga kawilder sa panonood nyo hanggang sa dulo ng ating video mga kawilder. Ayan. Thank you and God bless sa inyong mga kawilder. Ingat tayong lahat mga kawilder.